Lono, so ngayon no, ang pag-usapan natin is ito tungkol sa walang kabuluhan no, na halimbawa ang isang tao ay pumapatay ng kanyang kapwa no. Example na lang dito nung kay Barabas, nung sa panahon no na yun yung kapalit kay Kristo no, na si Barabas yung pakawalan at saka si Kristo yung ipako sa krus no. Si Barabas ay marami na yung napatay na tao doon sa pamumuno niya doon sa pagmagsikan ba yun. Marami siyang napatay na tao. Pero tignan mo, lumipas ang maraming taon. Di ba? Lumipas ang maraming taon ngayon, twenty twenty-five, sa panahon niya. Yung tao napatay niya at saka siya, pareho sila namatay pagdating ng araw. Pagdating na ngayon, wala na siya eh. So, diyan mo malalaman no, na wala talagang kabuluhan ang pagpatay sa kapwa-tao. Wala talagang kabuluhan. Isang kahangalan ng isang tao na hindi susunod sa Panginoon. No, sa mga kalooban ng Diyos o sa mga utos ng Diyos. Isang kahangalan po yun. Isang katarantaduhan. No? Kung tayo ay susuway sa ating Panginoon. Lalo na sa pagpatay ng kapwa. Ang sinabi ng ating Panginoon is huwag kang papatay. No? So dito sa mundong ito, hindi tayo ginawa ng ating Panginoon para tayo ay maging suwail. Ginawa tayo ng Panginoon for His kingdom, for His glory. Pero tignan mo yung mga tao, panay-panira sa kapwa, pumapatay. No? Halimbawa, napatay mo yung tao, no, nakaaway mo. Lipas ang maraming taon, pagpalagay natin na one hundred years. Darating din ang araw, after one hundred years, mamatay ka rin. So anong kabuluhan doon? Anong kabuluhan sa lahat ng pagsisikap mo no, na mapatay mo ang isang tao? Pero ilang taon din ang lumipas, eh, mamamatay ka rin. So walang kakwenta-kwenta ang lahat, di ba? Kaya doon natin makikita na ang utos ng Panginoon makapangyarihan. At ito ay kapakipakinabang at makabuluhan para sa atin ng mga taong sumusunod sa Diyos. Pero isang malaking kahangalan at katarantaduhan ang isang tao na hindi susunod sa Diyos. Instead, masusunod siya sa kaaway, sa bulong ng kaaway ng demonyo. Kasi sa oras ng isang tao gagawa ng kasalanan, siya ay sumusunod sa demonyo, kay Satanas. Kasi <clears throat> si Satanas ay nagkakasala. Kung isang tao din ay gumagawa ng kasalanan, ay doon siya kay Satanas. <clears throat> Pero kung ang isang tao gagawa ng matuwid o katuwiran, doon siya sa Panginoon. Kasi ang Diyos, mas minamahal ang Diyos ang ating, ang mga tao. Mahal ng Diyos ang mga makasalanan, pero galit siya sa kasalanan. Tayo po ay makasalanan. Minahal tayo ng ating Panginoon. Kaya nga pinadala niya ang kanyang bugtong anak na si Jesucristo upang siyang maging handog or alay no, na karniro sa Paskwa.
Siya yung alay, no, na para tubusin ang mga tao sa kanilang pagkakasala sa pamamagitan ng kanyang dugo sa krus na na tumulo. <clears throat> Pero tignan mo, yung mga tao pa rin ngayon, baliwala. So, sa ganitong paraan, para bang kung every time nagagawa tayo ng kasalanan, para bang para sa atin, yung kamatayan ni Kristo, binabaliwala natin. At walang kabuluhan. Ginawa natin walang kabuluhan yun. So, lagi nating isipin, no? Na pagdating ng araw, malalaman nyo ang diferensya talaga, no, ng mga tao na sumusunod sa kalooban ng Panginoon at sa mga taong hindi. Makikita nyo ang diferensya niyan pagdating ng araw. Kaya isang kahangalan talaga ang isang tao na lalakbay, no, natatahak sa sariling daan. Kung ang isang tao tatahak sa sariling daan sa pagkadaan ng makasalanan, pagsuway sa Panginoon, yung tao na yan, siya mismo ang tumatahak sa kanyang sarili. Siya mismo ang tumatahak sa daan na inihatid niya yung sarili niya doon sa kaparusahan. Kaya pag-isipan natin kung ano yung daan na tinatahak natin. Kasi dito sa mundong ito, sinabi dito sa Biblia, maraming mga tao na nag-iisip na tama ang kanilang dinadaanan, pero yung ending, kaparusahan. Kaya lagi nating isipin yan, no? Lagi nating babantayan na dito sa mundong ito, wala, walang permanente. Temporary tayong nilagay ng ating Panginoon dito, dayuhan na tayo. Kaya kung may galit ka sa kapwa, forgive. Magpapatawad ka. Kasi anong kabuluhan, no, no, na mapatay mo isang tao kasi galit ka na, ayaw mo na siya makita, no? Ayaw ko na makita ang tao na yan, ganito, ganyan. Ayaw mo na siya makita, pinatay mo siya, eh, lumipas ang ilang taon, twenty years, thirty years, patay ka rin. Pareho kayong dalawa namatay. So, ang pagkakaiba nito ay ikaw na pumatay ng tao, nagkakasala ka for murderer. Was murder. Or nahim, gawing, naging murdering, murderer ka na. At doon sa kasulatan ng ating Panginoon, sinabi ng ating Panginoong Kristo, no murderer shall inherit the kingdom of God. Walang taong mamamatay tao, no, na makakapasok sa kanyang kaharian, maliban kung ang isang tao lalapit sa Panginoon at magbabago at magbalik loob at pasanin niya ang krus. Kasi lahat tayo makasalanan. Kahit pa tayo ay mamamatay tao o tayo tinanggap natin ang ating Panginoon at buong puso tayo nagsisisi sa ating mga kasalanan at mamuhay tayo ng matuwid sa pagsunod sa kanyang kalooban, mababago tayo. Basta pinagsisihan natin lahat ng ating kasalanan, yung mga nagawa natin, ganito, ganyan.
Ang Diyos na po ang bahala sa atin. Ang ganun. Kasi andito sa kasulatan kasi, kailangan magpapatawad tayo. Kailangan is magsisi tayo. Kahit gaano pa kalaki kasalanan natin dito sa mundong ito, basta magsisi tayo, pinapatawad tayo ng ating Panginoon. Handa siyang, handa siyang tanggapin tayo. Kahit gaano pa ka lalim ng kasalanan na gawa natin sa harap ng ating Panginoon. Andyan siya, open arms, bukas ang kamay to accept, no? Na tanggapin tayo sa mundong ito, sa, sa kanyang harian, sa kanyang kaluwalhatian. Kung tayo ay buong puso na mananalig sa Kanya, lalapit sa Kanya, magsisi at iwanan ang mga kasalanan, at susunod sa Kanya at pasanin ang krus ayon sa Kanyang mga salita. Pero kung magmatigas tayo, tayo lang din yung magpapahamak sa ating sarili. Lagi natin tatandaan yan, no? Na every time nalalayo tayo sa Panginoon, hindi ang Diyos ng ano natin, kundi tayo yung nagiging kawawa. Kasi ang Diyos, gusto ng Diyos sa atin is sagipin tayo mula sa kaparusahan na naghihintay sa bawat tao dahil nga sa kasalanan nandito sa mundong ito. Pero kung ang isang tao, gagawa siya ng paraan upang makapalayo sa Panginoon, choice niya yon. Kasi noong unang panahon pa lang, pinapapili na ang tao sa buhay at kamatayan. Choices yan. Kung ano yung pinipili mo, yun yung iyo, magiging iyo. So isipin natin, piliin natin yung tama, piliin natin yung buhay na siyang mapapakinabangan natin habang buhay doon sa kaharian ng ating Panginoon. Hindi yung kamatayan, hindi yung kasalanan na siyang nagbubunga ng kamatayan, kundi yung pagkamatuwid na nagbubunga ng buhay na walang hanggan doon sa ating Panginoong Jesucristo at saka doon sa iyang kaharian sa langit. Kaya choose, no? Kung ano yung ano, piliin niyo yung mabuti, yung marangal, tama. Be a wise, no? Huwag tayong basta-basta pumili kahit pa pumili na, pinili natin yung mga kasalanan. Madali lang talaga ang kasalanan kung gawin. Ang kasalanan ay parang masarap na pagkain yan. Ang sarap nguyain. Pero masama, masama yan sa tiyan. Lagi mo tatandaan yan. Ang kabutihan naman, ang paggawa naman ng kabutihan, pagsunod sa ating Panginoon, mapait yan sa bibig, pero masarap yan sa tiyan. Ang kasalanan naman, masarap sa bibig, masarap nguyain, mapait sa tiyan, sakit sa tiyan, yung problema niyan. Ganyan, ganyan ang kabaliktaran niyan. Kaya kung ano man isipin mo, kung ano man yung ano mo, choose, choose, mamili tayo. Kung ano yung pinipili natin, magiging atin. Pipiliin natin yung kasamaan, kahangalan niya po yun. Kasi ang isang tao na lalayo sa Panginoon, sigurado yan, diretso yan kay Satanas.
No? Totoo yan. No? Totoo yan. Kasi dalawa lang eh. Dalawa lang yung maghahari. Yung sinasabi nila purgatorio, ganito, ganyan. Tigilan niyo yan. Walang kabuluhan yan. Yung pagdarasal niyo sa mga patay, wala na yan. Hindi talaga mag-work yan. Yung pagdasal niyo yung mga tao na matay na kasi iligtas mo si Juan ganito sa purgatorio. No. It's useless. Useless na po yung lahat. Iwasan, iwasan niyo po yan. Gawin niyo po yung mga bagay no na kinalulugdan ng Panginoon. Hindi yung mga bagay no na tayo ay uh, kinapuutan ng ating Diyos. Kasi pag ang Diyos magalit sa atin, sigurado, tayong lahat niyan mawawasak, mamamatay, mamamatay. Kaya huwag natin siyang subukan na para bang tayo ay malakas pa sa Kanya. Kaya yung mga taong nagpaplano pumatay ng kanyang kapwa, mag-isip po kayo, huwag niyo gawin yan. Kasi hindi niyo rin alam kung kailan yung buhay niyo. Mapatay mo yung isang tao, darating din ang araw, mamamatay ka rin. So anong kabuluhan nun? Anong koneksyon yun? Pareho kayo na mamatay sa huli. Wala naman kayo man, hindi, hindi naman, napatay mo yung isang tao, eh, ikaw nanatili habang buhay. No? Hindi yan mangyayari. Tignan mo si Barabas. Maging example kay Barabas, marami siyang napatay na tao. Pero ngayon, andyan ba siya? Nasaan na siya? Wala. Patay siya. Patay din siya. Wala, useless. Useless ang lahat. No? Ang pagsikapan natin dito is yung paggawa ng kabutihan, pagsunod sa kalooban ng Diyos, ang pagsisisi sa ating kasalanan at babalik sa Kanya. Yun yung lagi nating itarget. Kasi maraming mga tao no, na bigo talaga sa pagsunod niya. At saka nung dumating yung kamatayan ng sorpresa, ay hindi talaga maiwasan no, na kaparusahan talaga mapatutunguhan. So mag-isip po tayo habang may buhay pa. Oras natin to. Sandali lamang ang buhay. Huwag nating sayangin. Opportunity na ito ngayon na nandito tayo sa buhay na ito. Huwag nating sayangin. Kasi, kasi maraming mga tao na bigo sa buhay ngayon, na ngayon wala na, nawala na. Gusto nilang bumalik sa buhay pero wala na pagkakataon. Hindi na sila binigyan ng pagkakataon pa na muli na mabuhay. Kasi tapos na ang lahat. Ito tayo, nandito tayo, binigyan ng Diyos ng pagkakataong mabuhay. Huwag tayo papatay dahil lang sa pera, dahil sa lupa, o ano mga agawan na yan, mga walang kakwenta-kwenta. Kasi lahat ng mga bagay na yan, pagdating ng araw, iiwan mo yan. Wala kang madadala kahit konti niyan, kahit piso, kahit man lang alikabok sa lahat ng pinaghirapan mo. Maiiwan mo yan. Kasi dito sa ating mundo ngayon, maraming mga tao, lalo na yung mga mayayaman. Tingin nila makapangyarihan na sila ngayon dahil nga mayaman na sila, tinatapak-tapakan nila yung mga mahihirap. Gumagamit sila ng mga abogado na mga baliktok naman, balitok naman. No, na lagi, lagi nilang dinidiin yung mga mahihirap.
Pagdating ng araw, pag, pagdating ng araw, maniwala kayo, yung mga abogado na yan na gumagawa niya na instead na tutulungan yung mga tao na ano, alam nila no, na yung, pinanin, yung pinoprotektahan nila is may malaking kasalanan. Pagdating ng araw, yun yun, kayo, magsasama talaga kayo pagdating ng araw. Ang Diyos lang nakakaalam. Ang Diyos ang hahatol pagdating ng araw. So, isip-isipin po natin no, kung bago tayo gumawa ng isang hakbang, baka pagdating ng araw, pagsisihan natin na wala nang, wala nang balikan. No? Wala nang pagsisisi, hindi na natin maabot ang Panginoon. Ngayon na matatawag pa natin siya, tawagin natin siya. Ngayon na maaabot pa natin siya, abutin natin siya. Ngayon na nandito pa siya sa malapit, yakapin natin siya. Sundin natin siya. Kasi pagdating ng araw, na pag tayo ay nabigo dito sa mundong ito, lahat ng yan mawawala. Maniwala kayo sa akin, lahat ng yan mawawala. Hindi mo na maaabot ang Panginoon, hindi mo na makikita, hindi mo na matatawag, hindi mo na malalapitan. Kasi siya, lumayo na siya sa iyo. At ikaw din, pinalayo ka niya sa kanyang presensya pagdating ng araw. Kaya habang nandito pa ang buhay natin, oras natin dito sa mundong ito, ang Diyos patuloy pa rin na nagbibigay ng oras sa atin or chance to repent. Huwag nating sayangin yung buhay natin no, na abutin ang lahat ng mga bagay dito sa mundong ito. Pera, kayamanan, posisyon, wealth, pangarap, na lahat na lang, no? Nakalimutan na natin ang ating Panginoon. Dahil nga nakapokus tayo dito sa mga bagay na ito na makamit, gusto nating yumaman. So walang kakwenta-kwenta po na yumaman dito sa mundong ito. Kasi sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, anong mapapala ng isang tao kung makakamit niya or maaabot niya or makakamtan niya ang buong mundo kung mawawala naman ang kanyang kaluluwa or mapaparusahan ang kanyang kaluluwa sa impyerno. Walang kabuluhan, magiging walang kakwenta-kwenta ang lahat. Lahat ng pinaghirapan niya, lahat ng pinagsikapan niya, lahat mawawala sa isang iglap at mapapalitan ng pighati at pag-iyak na walang katapusan. Dahil nga nagiging hangal at nalilinlang ni Satanas dahil sa mga kayamanan na ino-offer niya dito sa mundong ito. Lagi niyo pong tatandaan yan. Kung nayaman kayo, lagi niyo pong tatandaan yan. Na kung ang isang tao yayaman, lalo siyang mapapalayo sa Panginoon. Kasi, paano ka tatawag sa Panginoon kung ang lahat ng mga bagay na gustuhin mo nandiyan na sa iyo? Ay ano pang hihilingin mo sa Kanya? Wala. Maliban na lang kung iiwanan mo ang lahat na yun at babalik ka sa ating Panginoon. Pero kung andyan, andito sa iyo ang mga lahat ng bagay sa mundong ito, ano pa yung kakailanganin mo sa Kanya? Wala na. Hindi mo na kaya tumawag sa Diyos ng buong puso. Tatawag ka na lang sa Panginoon sa Sa iyong mga labi na lamang. Pero dito sa puso, malayo. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoon, di ba? Itong mga taong ito ay sinasamba at pinupuri nila ako sa mga labi lamang, pero yung puso nila malayo sa akin. Walang kabuluhan ng pagsamba nila sa akin. Yun ang sinabi ng ating Panginoon. No, so hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen. Naantok na ako. twenty-three twenty-three na, no, ng gabi. Alas onse twenty-three na ng gabi.